Nakaka-encounter ako na pinagtatawanan ako kasi, oh, dati ka artista eh, bakit eh, nagtitinda ka na
Naglabas ng saloobin si Raul Dillo, ang tinaguriang Pinoy Frankenstein sa naging karanasan niya sa pagtitinda ng longganisa. Si Raul ay huling napanood sa seryeng F P J's, Batang Quiapo, kung saan ginampanan niya ang papel bilang isa sa mga armadong tauhan ni Lorna Tolentino. Simula nang nawala ang kanyang karakter sa naturang programa ay bumalik siya sa paglalako ng longganisa. Kamakailan lang ay nagtrending ang isa niyang larawan kuha habang siya ay nagtitinda. Sa panayam sa kanya ng talent manager na si Ogie Diaz, ibinahagi niya ang ilang karanasan niya sa kanyang pagtitinda sa kalye. Anya ay may ilang taong kapag nakikita siyang nagtitinda ay pinagtatawanan siya. Wala naman raw siyang nakikitang masama sa pagtitinda niya dahil tanging hangad lamang niyang mairaos ang pangangailangan ng pamilya. Hanggat kaya pa raw ng katawan niya ay gagawin niya ang pagtitinda dahil wala siyang ibang aasahan kundi ang kanyang sarili. Pahayag ni Raul, minsan nakaka-encounter ako na pinagtatawanan ako. Oh, dati kang artista, bakit ngayon nagtitinda ka na lang? Sabi ko wala naman po akong nakikitang masama sa ginagawa ko. Wala naman po akong ibang hinahangad kundi maitawid lang ang pamilya ko. Hanggat nakakatayo pa ako, hanggat kaya pang tumayo ng mga tuhod ko, kaya ko pang humakbang, pipilitin ko pa rin na itaguyod yung pamilya ko. Kasi wala po silang ibang maasahan kundi ako lang.